Tila mas lalong umiinit ang tensyon sa pagitan ni megastar Sharon Cuneta at sa kanyang panganay na si K C Concepcion. Kamakailan napabalitang in-unfollow niya ang kanyang stepfather na si Kiko Pangilinan at half-sister na si Kakie Pangilinan. Sa kanyang panayam kay Ogie Diaz YouTube channel nitong August thirty, twenty twenty-three, ibinahagi ni K C ang kanyang mga saloobin. Alam nyo, syempre, may pamilya na rin ang mother side ko, may pamilya na rin ang father side ko. Minsan, mapifeel mo na mag-isa ka lang sa gitna. At ang important is gawin mo yung best mo na tratuhin mo ng tama, unang-una, yung sarili mo. Na, okay, tanggap ko na ito, yung pagkukulang sa buhay ko. Pero meron ako nito, sabi ni K C. Sinabi rin niya na hindi mo makakasundo ang lahat ng mga miyembro ng pamilya. Hindi lahat ng kapamilya makakasundo mo. Hindi lahat ng family magiging smooth yung relasyon. May mga pagkakataon talaga na pwedeng hindi kayo okay. I think, at the end of the day, level of maturity din yan on both parts, na trabahuhin mo pa yung sarili mo, para mag-mature ka pa and mas maintindihan mo yung takbo ng mundo, and yung pinagdadaanan ng mga tao. Para ikaw, makokontrol mo yung sarili mo. Yung ibang tao hindi mo makokontrol, pero yung sarili mo you can control yourself. So, kung sakali man na merong away o hindi pagkakaintindihan, it's okay. It will be okay. And kung magkamali ka man, you make sure na you're a better person, don't look back, tuloy-tuloy lang. And kung sino yung meant sa'yo, babalik sa'yo. Sa kabilang banda, tila't pinatatamaan ni Sharon si K C sa kanyang I G post na puno ng papuri kay Kakie. Sa katunayan, pinuna rin ng mga netizens ang post ng megastar kung saan nagpahayag siya ng buong papuri sa kanyang anak na si Kakie, at binanggit pa ang kanyang iba pang mga anak na sina Miel at Miguel. Sa panayam pa rin kay Ogie Diaz, kinumusta ang relasyon ni K C sa kanyang ina. Sa pagtugon ni K C, maaaring maunawaan na ang hindi nila pagkakaunawaan sa ilang pagkakataon ay sanhi ng kanilang magkaibang personalidad at pananaw. Paliwanag niya, I think mas expressive lang si Mama. Talagang ako kasi mas conservative ako, in a way. Kapag may nararamdaman ako, minsan hindi ko agad ito nasasabi. Naging malapit daw si K C at ang kanyang ina sa isa't isa noong mga panahong silang dalawa lang ang magkasama at nagmamahalan. Kwento pa ni K C, kunwari heartbroken siya, meron siyang relationship na di natuloy, iyak yan sa bahay. Bata pa lang ako noon, sasabihin ng lola ko, you be strong for your mama, ha? She said. You make her happy. Kaya lumaki akong ganun ang training. Pag nakikita ko ang nanay ko na umiiyak, hindi ako pwedeng umiyak. Kailangan ako ang maging malakas. Inamin ni K C na may pagmamahal siya para sa kanyang ina, bagamat hindi ito laging nasasalaysay. Pero pareho kami ni Mama na sobra kami magmahalan.
Pero aminado rin kami na magkaiba kami sa maraming paraan, at tulad ng sinabi niya, may mga pagkakataon na magkaiba kami ng opinyon. Madamdamin din ang mga reaksyon ng mga netizens sa post ni Sharon kaugnay sa papuri niya kay Kakie na ang impresyon ay parang nagkukumpara at nagpaparinig kay K C, anya ng isang netizen. I am the eldest child in the family. My mom and I have a love-hate relationship, but not once did she ever compare me to my siblings. My other siblings even get jealous sometimes because they feel like my mom favors me the most among us three. Especially on social media, my mom's posts about us are filled with love and admiration only. No shades or whatsoever, even on days when we're breaking each other's hearts. This current issue of this mother-daughter duo is kinda making me sad. At sabi naman ng isa pa, obviously, not a whole lot of women here understand how to raise kids with different personalities. A good mom will always try her best to give each child attention according to how that child wants it to be. Some kids are clingy and affectionate, some are not. This is true of my two kids, but that doesn't make us love them less than the other. Smart moms know how to approach different things in a more variety of good ways. And in the end, as they grow old, daughters still want their mom to be by their side. I can talk about motherhood all day, and I won't be tired of it. Kudos to you, Sharon. Keep it up. Sana yung mga ganito personal mo na lang sinabi kay Kakie, kasi meron kang isang anak na masasaktan, and the more you do this, the more your relationship will be irreparable. I know you're yearning for your other daughter's love and wishes you would get the same kind of love from her, but mega sana mas maging more understanding and patient tayo sa mga anak natin and ipagpray natin sila. Huwag natin hayaan, lalo lumayo ang loob ng mga anak natin sa atin. Will include you in my prayers, Sharon. Stay strong and keep praying. Sa aming opinyon, bagamat wala naman tayong karapatang manghusga dahil hindi natin alam ang buong kwento, tatalakayin na lang natin ito sa kontekstong pagiging isang mabuting magulang at isang mabuting anak. Bilang anak dapat ay irespeto natin ang ating mga magulang. At bilang magulang mahalaga na maging maingat din sa pag-encourage o pagpapuri ng isang anak sa social media. Ang pagpuri ng isang anak sa social media habang may kaalitan pa ng isa pang anak ay maaaring magdulot ng seryosong epekto sa pamilya at sa mga individual na sangkot. Ayon sa isang pag-aaral ni Doctor Sarah J. Clark, isang pediatrician mula sa University of Michigan, ang hindi pantay na pagtanggap o pagpapahalaga ng mga magulang sa kanilang mga anak ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa kanilang mga anak. Ito ay maaaring magresulta sa hindi pagkakaroon ng kumpiyansa at masamang samahan sa pagitan ng mga magkapatid.
When parents openly display favoritism or differential treatment and share it on social media, it creates an environment where siblings perceive disparities in love and attention. Consequently, this unequal treatment can lead to several adverse outcomes. First, it often results in a lack of confidence among children who feel less valued, causing them to question their self-worth. Second, it intensifies sibling rivalry, as siblings compete for their parents' affection, potentially causing conflicts and strained relationships. Additionally, unequal treatment can breed resentment and emotional distress, leading to feelings of anger and sadness. These effects can extend into adulthood, impacting relationships and mental well-being. Kaya naman, mahalaga ang pagtugon sa mga isyu na ito sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon, pantay-pantay na atensyon, at katarungan upang mapanatili ang mas malusog na dinamika sa pamilya at mapalago ang positibong relasyon ng magkapatid. Sa kabuuan, ang mga pag-aaral na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging maingat at sensitibo sa mga gawaing pangmagulang, lalo na sa konteksto ng social media, upang mapanatili ang malusog na relasyon sa pamilya. Ang pagpapahalaga sa bawat anak ng pantay-pantay, pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan, at ang agarang pag-aayos ng mga alitan ay mahalaga upang mapanatili ang harmonya sa loob ng pamilya at maiwasan ang mga negatibong epekto nito sa mga bata. Sa huli, ang pangangalaga sa kanilang pagiging pamilya at ang agarang pagresolba ng mga hindi pagkakaunawaan ay napakahalaga upang mapanatili ang kanilang pagsasama. Inaasam natin na sana'y magkaroon ng pagkakasunduan ang mag-ina. Ito ay lubos na ninanais ng mga taong nagmamahal sa kanilang dalawa. Maraming salamat sa inyong panonood. Si Del pa rin po ng Chale Dell Entertainment. Till next time.